Palihog lang, palihog. Fifth, fourth, third, second, and first.
Pod kare?
Check, check.
Luto ya.
Tulog.
Palihog sa aton mga operator, ang aton diyang safety nga ginatawag, ang aton karbaw, aton handle, aton handling ang aton karbaw.
Ah, maayo na kay isip ya oh, kay ano.
Ang pangilong, aton gid halungan ang pangilong ang palihog lang.
Ah, lolo, oh, sa totoy.
Ala, hapo na yung karabaw, ihihi ng karabaw oh.
Ang karbaw ang aton nga safety on.
Bante ka.
Pante na.
Uy!
Third, ang nagwa, ang fourth, ang third ang masunod.
<laughs> Di ka daon. Luya sa busong.
Kibot ang aton mga princess. Palihog ko sa aton mga operator, hinay lang kita. Kaya ba hindi makibot ang aton mga princess? Ha?
Hindi madlagan kaya kasi mahulugan.
Second. Second.
Yo, de, gwapo-gwapo amon na na ba? <laughs>
Nila nga tuli na, tuli ang pertahan. Tuli ko ang pertahan, yan ang
Dabuot ni How.
Hello.
Say hi to my vlog. <laughs> Go gwapo. <laughs> Amon Queen.
Check, check. Okay. Ang masunod sa aton na queen, ang mga estudyante. One has one pakato sa six, pakato sa seven, eight.
Ilang karabaw oh.
Ang aton masunod sa aton na queen, amo ang one.
Oh, kapintahan.
Gap lang kamo ha, mga nanay, hindi nyo kipasundon sa aton nga karabaw. Gap lang kamo mga lima ka dupang, o mga tatlo, apat ka dupang.
Ulit mayo day.
Mga hatag lang ko signal nga masunod.